Hoy, lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon ay nagdadala kami ng isang nakakabagbag damdaming kwento mula mismo sa sambahayan ni Pacquiao. Ibinahagi ni Jinkee Pacquiao ang isang magandang emosyonal na muling pagsasama-sama pagkatapos ng apat na mahabang taon ng pagkakahiwalay at magtiwala ka sa akin, hindi mo gustong makaligtaan ito. Sa nakalipas na apat na taon, ang pamilya Pacquiao ay hiwalay, ang bunsong anak na si Jimuel ay nagsasanay sa Estados Unidos, habang ang anak na babae na si Princess ay nag-aral sa United Kingdom, kahapon lang. Ibinahagi ni Jinkee ang mga larawan ng kanilang pinakahihintay na muling pagsasama, na nagpapahayag na ang kanyang puso ay nag-umapaw. Sa Cebuano, isinulat niya na umiiyak siya habang nagtatype, mga luhang alam lamang ng isang ina na sa wakas ay nasagot na ang panalangin ng puso. Dinagsa ng mga tagahanga at kapwa celebrity ang kanyang comment section ng pagbati na ipinagdiriwang ang pagkakaisa at pagmamahalan ng angkan ng Pacquiao. Malinaw na ang muling pagsasama-samang ito ay nakaantig ng maraming puso. Mabilis na mga katotohanan, si Jinkee at ang boxing legend na si Manny Pacquiao ay ikinasal mula noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't siyam at mga magulang ng limang anak, sina Jimuel, Michael, Princess, Queenie, at Israel. Kaya, ano ang takeaway mula sa nakakaantig na kwentong ito? Ito ay isang paalala ng kapangyarihan ng pamilya, kahit na milya-milya ang pagitan, pag-ibig at pananampalataya ang nagpapanatili sa inyo na magkasama. Ang mensahe ni Jinkee ay umalingawngaw, walang maihahambing sa kagalakan ng pagiging buo muli. Ano sa tingin mo ang reunion na ito? Nagkaroon ka na ba ng long-distance family reunion na nagpaiyak sa'yo? Ibahagi ang iyong mga kwento sa mga komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang emosyonal na highlight na ito, pindutin ang like, subscribe, at i-ring ang bell para sa higit pang nakakapagpasiglang mga kwento.